Isang unemployed na Japanese na lalaki na nasa kanyang 20s ay naaresto noong January 26 para sa pagnakaw at unlawful entry sa mga eksklusibong club sa Ginza, Tokyo. Ang suspect na si Sho Sato ay dating nagtatrabaho sa mga kilalang eksklusibong clubs. Siya rin ay isang high heel addict na mahilig sa mga sapatos na gamit ng mga hostess. Siya ngayon ay nakasuhan ng pagpasok sa mga hostess changing rooms sa iba't ibang mga club at pagnanakaw ng kanilang mga sapatos mula sa locker rooms. Umamin si Sato sa lahat ng kaso laban sa kanya at sinabi niyang lubos niyang ikinatuwa ang pagnanakaw ng mga high heel na sapatos. Siya ay nagnakaw ng 448 pares ng high heel shoes. Sa dami ng kanyang ninakaw na sapatos, nawalan siya ng lugar na pwede niyang tulugan at natulog siya sa mga internet cafes. Bukod sa mga high heels, natagpuan din ng pulis ang mga panty ng mga hostess at makeup bag sa loob ng locker room ni Sato. Ayon kay Sato, ang mga eksklusibong club sa Ginza ay heaven para sa kanya. Siya ay nagsimula magnakaw noon pang 2012. Kasalukuyang iniimbestigahan ng pulis kung siya rin ba ay sangkot sa mga pagnanakaw sa mga club sa labas ng Tokyo.